Hi guys! Magandang araw! Today, ituturo ko po sa inyo kung paano maglaro ng Fortune Gems at kung saan ito pwede laruin. Buksan niyo po ang GCash application niyo at pindutin ang GLife. Pagkatapos po ay pindutin niyo ang Games. Under po ng Games, piliin niyo po ang Playtime. Ngayon ay lalagyan po natin ng deposit ang ating account. At pindutin natin ng fifty pesos at didiretso na po yan siya sa GCash natin. Kailangan mayroon po tayong balance para doon po kukuha ng pera si Playtime. Ganyan lang po kadali mag-cash in sa Playtime na under ng GCash application. So ngayon, pipili po tayo ng laro at pipiliin ko po ang Fortune Gems na laro. Pindutin po natin para mag-open po si Jelly. Ito po ang pinili kong laro kasi ito po yung laro na lagi akong nananalo. So, halina kayo at tayo maglaro na. Ayan. So, pindutin nyo lang po yung parang may arrow na bilog. At tatakbo na po yan. I mean, mag-roll po. Ayan. Sige. Minsan po ay kahit hindi pa tapos ang pag-roll, ako po mismo ang pipin-, nagpipindot ng arrow para mag-stop po yan siya. Yan. Ganyan po. Ay, nako. Actually, ito po yung laro na marami akong napanalunan. Nanalo na po ako dito ng one thousand five hundred at nag-start po ako sa two hundred pesos. Ganyan. Yan. Sa ngayon po, mag-start lang po tayo ng fifty pesos. Huwag niyo po palang kalimutan yung sa bet po natin. Kailangan piliin niyo kung magkano yung gusto niyong i-bet. Yes! See? Nanalo tayo! Ang amount po niyan ay twelve pesos sa halagang piso. Ganyan po si Fortune Gems. Sige, pindutin muna natin. Pindot pa. Chan, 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 chan. Taran, taran, tan. Ang tagal naman. Yan, isa lang times one. Napaka barat naman ito si Fortune Gems. Minsan talaga, gusto niya papanalunin ka. Minsan din, hindi. Lalo na pag na-detect niya na parang ikaw nagko-control. Nako! Matalino ang system.
Kaya kailangan matalino ka rin at mabilis. Lalo na ang iyong mata mo. Tingnan mo talaga kung sa tingin mo parang magkapareho na or mag-straight na yung kulay, ikaw mismo kaagad ang magpindot para mag-stop siya.
Five.
Tagal. Mauubos ng pera. Yes! Ayan! Times one na naman. <laughs> Ano ba naman to si Fortune Gems? Siguro alam niya na eh, na ako ang nagkocontrol ng ano, pindot. Ako, one times one na naman. Ayaw na talaga, ayaw na yata tayong papanalunin nito. Kainis. Patay tayo nito. Ubos ng pera natin. Wala na tayong pangbet. Sige, piso-piso lang muna. Wala na tayo, wala na yata ito eh. Hey! Nako. Ano ka ba naman, Fortune Gems? Ayan, times two. Times two nga, pero one naman. Sayang, hindi pa nag fifteen. Para at least kahit piso, fifteen times one, fifteen, ayan. Nako, kailangan na natin mag... Ayan, times two na naman. So, eight pesos. Not bad. At least nadadagdagan yung pera natin. Nako, uy, sayang. Times two. Times ten. Ay, naku, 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 naku. Ano ka ba naman? Sige. Go, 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 go. Ay, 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 ay. Go, yes! Times three. At least, may nine pesos tayo. Laban pa, laban. Ayan. May six pesos na naman tayo. Laban, di pa nauubos yung pera natin. Pang-enjoy-enjoy lang ito. Pero pag may pang-capital ka, mas mabuti, mas malaki. Pero kung wala naman, pangpawala lang ng bagot or bored, boredom natin, ayan. Basta yung extra money lang, wag naman yung pambili ng bigas, eh. Itataya nyo pa, wag na. Bili nyo na lang ng bigas. Paswerte-swerte lang kasi talaga dito eh. Agay ka. Nako. Ah! <laughs> Dos lang. Nako, sayang.
So, perfect pa naman sana. Kaya lang, ang liit. Ayan. Okay. eight na naman tayo. Times two, sixteen. Nako, patapos na tayo. Sige na, bye-bye!